Magandang araw mga ka-vlog! At kasama niyo na naman ako sa isang kakaibang paglalakbay sa Bacarra, Ilocos Norte. Ngayon, tara na't tuklasin natin ang kahanga-hangang Bacarra Church at ang iconic bell tower nito. Narito tayo ngayon sa kakaibang ganda ng Bacarra, kung saan matatagpuan natin ang isang napakagandang simbahan at ang makasaysayang bell tower. Sama-sama natin kilalanin ang kahalagahan at kagandahan ng dalawang ito. Bago natin masilayan ang kagandahan ng Bacarra Church, alamin muna natin ang kaunting kasaysayan nito. Itinayo ito noong, di ko alam, <laughs> at naging bahagi ito ng kasaysayan ng Bacarra at noong buong Ilocos Norte. Ano kaya ang mga kwento na bumabalot sa loob ng simbahang ito? Halina't samahan niyo ako sa paglibot sa loob ng Bacarra Church. Makikita natin ang mga makukulay na vitrahes, mga santo at mga makabagong arkitektura na nagbibigay buhay sa simbahang ito. Isa sa mga hindi dapat palampasin dito sa Bacarra ay ang Bell Tower na nagbibigay ng kakaibang tanawin sa buong bayan. Tara na't sumubida tayo sa taas at masilayan ang kagandahan ng paligid. Okay. Hindi kami nakapasok sa loob kasi nung lumindol, pinagbawal nang pumasok sa loob. Baka kasi mayroong mga parts ng building na sa bell tower na nag-crack. Kaya hindi kami nakapasok. However, salamat sa pag-join sa ating paglalakbay sa Bacarra Church at Bell Tower. Sana ay nag-enjoy ninyo ang pagtuklas natin sa kahanga-hangang kasaysayan at kultura ng lugar na ito. Huwag kalimutang i-like, i-comment at i-subscribe para sa iba pang mga kwento ng ating paglalakbay. Maraming salamat mga ka-vlog!